Pasensyahan nyo na, mga kababayan ko, dahil uh, umaandar tayo eh. Sobra. Teka lang, teka, ayusin natin, ayusin natin. Medyo shaky eh. Medyo shaking shaky yung ano ko eh. Yung uh, live stream ko. Ayoko naman na nahihilo kayo sa akin. Diba? Ayoko naman na nahihilo kayo sa akin. Shaky lang talaga siya. Paparada lang ako sandali. Ayan, ayan, ang shaky. Ang shaky ng ano ko. Yung live, wait lang. Hold on, hold on, hold on, hold on, guys. So, ito na. Marami tayong uh, chika boom, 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 boom. Kumusta naman dyan ng mga ang mga D D shits. <laughs> Tatay nyo, malapit na. <laughs> Pasensya na, ha, nagdidiwang ako dito ha. <laughs> Huwag kayong masaktan ha. Huwag kayong masaktan kung uh, si Biyahe ni Koy ay nagdidiwang. Ayan. <laughs> Eh, kasalanan nyo yun. No, mga kababayan. Kasalanan nila yun eh. Kung tutuusin eh. O, di ba? Sabi ko sa inyo eh, karma is digital, mga kapatid, mga kababayan ko. Karma is digital, di ba? O, ito nyo ano nangyari ngayon. <laughs> Bibilang na lang ako ng ilang araw sa pagdinig ng Quadcom. <laughs> Aba, masasampahan ng kaso na to. <laughs> Panahon na, mga kababayan ko, upang ang uh, I C C ay gumalaw. <laughs> Di ba? Ang ganda na nagiging takbo para sa akin. Alam mo, this is a, alam niyo mga kababayan ko, live po to ha. Alam mo, uh, yung pagdinig ng Quadcom is favor on the Filipino people. Napakapabor, ang galing ng mga kongresista na to. Buti may mga tumatayong ganito na naninindigan para dito mga kababayan ko. Ang galing, galing. Sobra akong nabibilib sa Quadcom committee ngayon. Talagang uh, hindi lang sila pang ano, hindi lang sila pang uh, hindi lang sila pang uh, ano, talagang uh, dumidiin na sila. Well, that's very good for me, mga kababayan ko, para sa akin, no? Napakaganda po ng ginagawa ng Quadcom natin. Ipagpatuloy nyo yan. Grabe, mga kongresista, sa ano nyo, ginagawa ninyo. Diyos ko, hindi biro yan, mga kababayan ko. Yeah, I'm driving right now eh. Kasi pero may pupuntahan kasi ako eh. May bibilin lang ako na pyesa. Napakaganda ng ginagawa ng ano ngayon. Gusto ko yun. And uh, I'm very happy na mapanagot natin tong si uh, Duterte. Well, yung pag-asa na mapanagot itong dating presidente sa mga ginawa niyang kabalbalan, mga kapatid, ay malapit ng makamtan, mga kababayan ko. Alam mo, nagpapasalamat ako eh.
Mga kapatid eh. I'm very thankful, no? Buti pala may mga lumaban pala noon dyan, mga kapatid. Meron pala mga, meron palang mga lumaban na tao dyan, mga kababayan. Kung wala pala lumaban dyan kay Duterte noon, mga kapatid, malamang sa malamang, kakalimutan na lang yung mga E J K niya, mga kababayan ko. No? At ang matindi pa doon, mga kababayan ko, the biggest reference, yung mga taong talagang ano, in-overpower nila, mga kapatid. Noon kasi, mga kababayan ko, pag tinuro ka na ikaw, ito si ganito, ganito, ganyan, ito si ganito, ganyan, ah, gamit daw to. Walang basis, walang basihan, mga kapatid. Eh, pwede na nilang tudasin. Ngayon, mga kababayan, di, mga kapatid, di ba? Napakatindi po nun. Kaya po nakakatuwa, mga kababayan ko, eh, dahil mapapanagot na po yan. Shoutout po from London, Maria Maximo Magdalena, maraming salamat po. Thank you very much, guys, sa panonood sa atin. No? And please don't forget to like this live streaming, mga kababayan ko. Paki-like po yung ating live stream, ha. Huwag niyo kakalimutan mag-like sa ating live streaming. Okay? Huwag niyo kakalimutan na mag-like, ha. I-like niyo po yung ating live stream para ma, para ma, para ma-notify kayo mamayang gabi sa mga live stream ko. No? Napakaganda po ng resulta nito para sa akin. Uh, this is big, one of the biggest impact, mga kababayan ko, na maging impact po sa mga kalaban. Sapagkat dapat mapanagot talaga yan, mga kababayan ko. Biruin mo, we, uh, ilan ang tao na, na E J K during that time. Meron palang ano, meron pala talagang ano, kota-kota system na tinatawag yung mga pulis. Mga kababayan ko, may kota-kota system pala talaga yung mga pulis. Kada kada todas nila may katumbas na pera na ibinibigay nito ng ano ng uh, dating administration. Napakatindi, no? Biruin mo, pera ng taong bayan ginamit sa pagkitil sa taong bayan. Ganong katindi, mga kababayan ko. Well, pag napatunayan na, mga kapatid, yung uh, confidential fund ni Duterte ay ginamit doon, yari siya doon. Mga kababayan ko, yari siya doon, mga kapatid. Yari siya doon. Napakalaki ano to. Sir Tony, hello po sa inyo. No, mga kababayan ko. Napakalaking ano po nito, napakalaking uh, impact po nito kung nagkataon. Kaya mga kababayan ko, suportahan natin yung ginagawa ng Quadcom Committee upang uh, maging maayos yung kanilang ano, makita ng taong bayan na kailangan ng kailangan na kailangan yung ginagawa ng Quadcom, mga kababayan ko, sa pagdinig na to. Maraming salamat sa mga naninindigan kay ano, kay uh, Congressman uh, Hernandez, no. Di ka lang pala pang-artista. <laughs> Di ka lang pala pang-artista, Congressman Hernandez, ah, no? Yung pala, kahit dalhin ka sa politika, may ibubuga ka. Well, I'm very happy for that.
Mga kababayan ko. No, Nanay Carmen, hello sa inyo, Nanay Carmen. Huminto lang ako pag stoplight, ha. Ayan, Nanay Carmen and uh, Manny and uh, Rose B. Mamaya live po tayo mga kababayan, ha. Anyway, huwag niyo kakalimutan na mag-like sa ating live streaming ngayon. I-like niyo to mga kapatid habang, habang uh, andito ako. Alright? Mga kababayan ko, i-like niyo po yung ating live streaming, ha. Support ako kay Bird, uh, kay Casio. <laughs> Joa Bells, Etech. Anong oras po? Mamayang gabi po, nine P M, live stream po si Biyahe ni Koy. Huwag po kayong mawawala doon kasi importante yung mga ina-anunsyo natin. Alam nyo, natutuwa ako kasi yung mga ina-announce natin dito, first class and legit, mga kababayan ko, di ba? Ina-anunsyo natin kasi hindi to ano eh, hindi to trail na ano eh. Madalas meron tayong mga biggest info na ibinabato sa atin, mga kababayan. Ganun po tayo katindi, di ba? Good morning, Nanay Car, si Nanay Carmen ko, si Tita Lily, asan, tsaka si Tita Judy. Ayan. Nako, hinahanap ko lagi ang tatlong nanay ko eh. Eh, alam niyo mga mga, mga tita at nanay ko, laging ano yan, laging uh, supportive. <laughs> Ay, mga stage mom ko, stage mom yan. <laughs> Oh, mga kababayan. Ayan, si Ate, si Ate Cheryl, oh, ayan, oh. Ayan, oh. Mas maganda siguro magtawagan, uh, ang tawagan natin, di lang kapatid, ate, kuya, eh, di ba? <laughs> Ayan, para para ano, inter, para family type talaga, no? Talagang family channel talaga to, mga kapatid, no? Papunta ako ngayon ng ano eh, somewhere, di ko muna sasabihin baka maano ako eh. <laughs> Masundan tayo, delikado. <laughs> Lalo na ngayon. Napaka ano, natutuwa naman ako, napaka high valuable natin sa mga politician ngayon, no? Ay, abangan ninyo pala, no, yung ilalabas kong video na kasama ko si ano, kasama ko si uh, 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 tawag nito, si Vice Mayor Irene Del Rosario. Eh, na-interview ko siya. Siya yung pinaka-controversial na uh, tawag nito, tuma councilor na noon ay pinakulong. Siya yun. Na-interview natin mga kababayan ko. Pinakamatindi yan, ha. Shoutout po. Ayan, hello po sa inyo, Basyang Hames. Maraming maraming salamat po sa inyo dyan. Huwag niyo kakalimutan na mag-like sa ating live stream, ha? Don't forget to like our live streaming, okay? Ayan, uh, what's up, Tol B N K, J D D A. Shoutout sa iyo, kapatid uh, Mayan. Mary Ann Jacinto, hello po sa inyo. Ayan, malapit na, konting tiis na lamang mga kapatid. Oblo na yan si, ano, si Dutz, mga kababayan.
Papapasukin na yan sa Oblo. Tandaan niyo yan. Konting tiis na lamang. Uh, inaantay na lang namin yung tamang pagkakataon. Pag nangyari yan, Malahari Roque ang tago-taguan yan, mga kapatid. <laughs> Malahari Roque yan, mga kapatid. Maniwala kayo sa akin. Aalis na rin yan ng Pilipinas, pupunta na yan ng China, magtatago na dun yan. <laughs> Ako, ewan ko lang kung hindi, kung hindi mag, uh, hindi, uh, maghanap ng ano yan, uh, maghanap ng uh, susilungan yan. Malamang palayasin sa Pilipinas yan, mga kapatid. Abangan natin yung pagkakataon na yan. Oo, eh, totoo talaga ako sa sinasabi ko. Diba? Totoo sinasabi ko, mag-aala ano yan. Mag-aala, ah, tawag, magtatago-tago na yan. Maglalaro na yan ng tago-taguan. <laughs> At kapag nangyari yan, anak ng teteng, tatawanan ko sila. <laughs> Diba? Eh, mga natin, ganun natin na babawian yung mga yan, kumalma kayo. Oh, sige, mga tumatawag ng bangag kay Pangulong Marcos, yung mga tumatawag ng ano, lahat ng ginawa ng mga D D shits na yan kay President Marcos at sa lahat sa atin. Tandaan nyo. Ay. Oy, thank you, Tol. Salamat, sir. Thank you, thank you. <laughs> Subscriber natin, no. Tol, salamat, ha. Sila kuya, hinarang pa ako, eh. Boss, thank you, thank you, thank you. Salamat. Thank you. Ayan, mga kapatid. <laughs> Tayo. Thank you, sir. Sir, P M mo ako sa Facebook, ha. Abutan kita ng t-shirt. Salamat, sir. <laughs> Pero may nakakita pa sa atin na habang naka-livestream tayo, nagugulat ako. Maraming salamat kala tropa. Pag nakita ka, P M niya ako sa... Sir, P M mo ako sa Facebook. Bigyan kita ng t-shirts. Bigyan kita ng t-shirt, sir. No. Nakakatuwa lang kasi. <laughs> Nakakatuwa lang kasi yung mga ginagawa sa atin nila, ibabalik natin sa kanila to everything. Gagawin din natin sa kanila na mas matindi at mas uh, kikilabutan pa sila. Oy, B B M pala si sir. <laughs> Kumakaway pa si sir. Hindi ko lang madukot eh. Yung ano eh. Thank you, thank you, thank you, sir. Grabe, B B M pala si sir eh. Parang pinaka, ang sarap, di ba? Kita nyo naman, <laughs> nagmamaneho lang tayo. Naka-livestream tayo, nagugulat tayo ng ano. Alam nyo, Sa alam mo, sa, sa, hindi ko maiabot eh. Alam mo, may damit kasi dito, nasa likuran. Hindi ko madukot. Sayang. Mabigyan ko sana sila ng ano. Hayaan nyo, makapag ano tayo, makapag-produce tayo ng mas maraming stickers, mas maraming ano pa, at mas maraming uh, maibigay natin sa kanila. No? Yan, sana, sana kuya, P M nyo ako. Kabila lang sila eh. P M nyo ako sa Facebook ko. Ayan, padala ko kayo via Lalamove ng t-shirt. Ayan. Ako, yung mga subscriber natin, talagang ano eh, talagang uh, aggressive na ano eh. Basta tayo, basta tayo, ako, bilang isang vlogger, susuportahan ko ang Marcos Admin. No matter what happened, Marcos Admin ako. Doon lang ako lagi, mga kapatid. Doon lang ako uh, uh, mag-stick. Doon lang ako mag, uh, ano, uh, uh, man- maninindigan for the, for our rights, mga kababayan ko. Kasi walang mangyayari sa bansa natin kung hindi tayo magpapatutulakan lahat, mga kababayan. Okay? Mga kababayan, anyway, malapit na ako sa pupuntahan ko. Nashock ako doon kala kuya. <laughs> Kuya, kung nanonood man kayo ulit dito, yung humarang sa akin, P M nyo ako sa Facebook ko, Biyahe ni Koy T V. Tapos, padadala ko kayo ng souvenir t-shirt. Eh, sabi ko sa inyo, pag nakita nyo ako eh, automatic may souvenir t-shirt kayo kagad sa akin eh. <laughs> Diba? Nakakatuwa. So, ayan, susunod maglalagay na ako sa tabi ko ng ano, maglalagay na sa tabi ko ng souvenir. <laughs> Kasi hindi ko maano eh, nagugulat ako eh. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Anyway, magbabalik po ako mamayang gabi, nine P M, uh, live stream po ako mamaya, mga kapatid. Huwag na huwag kayong mawawala sa aking channel. And uh, hopefully, na magkita-kita po tayo. Okay, mga kapatid, maraming salamat po sa inyo, mga ate, kuya, nanay ko, tita ko. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo dyan. Magkita-kita po tayo mamaya, okay? Bye-bye, guys! See you later, mga kapatid. Okay?